Ayun na nga, panibagong araw na naman para sa inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at para rin sa inyo. Umagang umaga pero eto paalis na naman ng bahay. Kadalasan gantong oras ako ay tulog pa dahil nine A M or ten A M yung gisingan ng inyong lingkod. Alam nyo kung bakit? Dahil school break na namin at kapag school break, tanggal ang work limitation naming mga international student. Sa madaling sabi, unlimited work. Oo, unli. Parang unli rice na ikaw na mismo ang magsasawa. Kaya, panuorin at samahan ang inyong lingkod dahil meron akong panibagong sideline na first time mangyayari sa aking career. Dahil sa unang pagkakataon, ako ay magtatrabaho hindi sa kusina, kundi sa opisina para mag-paperworks. Fast forward, nandito na nga ako sa aking sideline at umupo na agad ako sa aking lamesa at ora mismo, sinimulan ko kaagad ang aking paperworks. Nakakapanibago lang kasi hindi ako sanay ng nakaupo kapag nagtatrabaho dahil walang ganun sa kusina at dahil opisina to, kaya bihira naman yung nakatayo. Kitang-kita naman ninyo yung aking trabaho na literal na paperworks. Ito pala ay isang printing company dito sa Sydney na nagsosupply ng mga kapapelan sa mga sikat na hotel dito sa Australia. Kung sa Pinas to, siguro ang qualification, kailangan college graduate at meron dapat two years experience at with pleasing personality pa. Eh dito, ni hindi nga ako hiningan ng resume ko. Wala ring interview. Basta ang sabi lang, magsimula na ako sa Monday. Yun lang, wala na kung ano-ano pa. Kasi sa totoo lang, kung hindi ka lang maarte at mapili sa trabaho dito sa Australia, marami kang trabaho na pwedeng applyan. At kahit walang experience or kahit hindi ka tapos ng college, dahil willing naman sila magturo at madali lang naman matutunan yung trabaho. Katulad nito, patupi-tupi lang ng papel, tapos aircon pa. Feeling ko nga, gumagawa lang ako ng origami. Ewan ko ba kung bakit ganun sa atin. Masakit man isipin, pero yun talaga ang totoo. Sadyang napakataas ng standard at qualification ng mga employer sa Pinas na kung minsan nga kahit hindi ka nakapagtapos sa pag-aaral eh, kayang-kaya naman. Ang ending tuloy, parang nagdi-discriminate na sa mga hindi nakapagtapos ng college. Tsaka ang tanong dyan, standard din nga ba at kasing taas din nga ba ng qualification nila yung pasahod nila? Ano sa tingin nyo? Mabalik tayo sa aking bagong karanasan sa trabaho.
Ilang oras na rin ang nakalipas pero parang hindi ako nakakaramdam ng pagod. Siguro dahil naninibago lang ako o dahil nag-e-enjoy lang ako sa aking ginagawa. At di ko namalayan yung oras, lunch break na pala. Dahil wala naman ako sa kusina, kaya nagbaon ako ng aking pack lunch para di na ako bumili at para makatipid na rin. Nakakatuwa lang kasi feel na feel ko yung buhay nag-oopisina. Kahit literal na paperworks yung aking trabaho. Siguro nasa ten thousand pieces din na papel ang aking naitupi. At wala man lang ako naramdaman na anumang pagod sa katawan. Pagkatapos kong kumain, di pwedeng hindi uminom. Kaya ayun, imbis na tubig lang ang kukunin ko, eh meron pala silang pantry na punong-puno ng beer. Kaya kumuha na rin akong isa. Libre eh.
At ayun na nga, natapos na naman ang araw ng inyong lingkod sa bagong trabaho ko. <laughs> Unli ngayon kaya susulitin ko. Nakakapagpanibago lang kasi ever since sa kusina talaga ako nagtatrabaho at ngayon bago na naman na trabaho. Medyo nag-enjoy naman ako, parang naglalaro lang. Kaya abangan nyo ang susunod na vlog ko. Ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at ingat!